What's up guys? This is Rodel Motorcycle Diary. Uh, for today's video, pag-usapan natin ang hyperclutch at saka slipper clutch. Okay? Uh, anyway, kung bago ka lang po sa aking channel, paki-hit na rin ng subscribe button sa baba, like and share. Mag-iwan na rin ng comment para pwede natin pag-usapan yung mga kaalaman ninyo sa hyperclutch at sa slipper clutch. Okay, let's start it. Okay guys, may ano may video ako na reel sa Facebook. Umabot ng eighty-three, eighty something, eighty, eighty thousand something yung views. Umabot siya mahigit. Yung video na yon is yun yung uh, ano ng hyperclutch. Punta tayo sa ano, sa aking sa aking F B page. Pakita ko sa inyo yung sinasabi kong ano. Ito nga pala yung Facebook page ko guys, Rodel Motorcycle Diary. Paki-follow na rin. Tsaka dalawa nga pala yung motor ko, isang Supra at saka isang Mio i one two five. So, hanapin na natin yung reels ko. Hanapin natin yung reels ko na portal entrance. Yun yung ano, yun yung caption ko sa reels na yun. Ito, ito, ito. Oh. Ito yung nangyayari sa hyperclutch natin mga bay. Ito yung hyperclutch. From higher gear to lower gear, pag rerektahin mo yan, mag-i-skid talaga yung mismong gulong mo sa likod. Oh, kita niyo naman yung pag, uh, yung ano, yung ingay ng gulong. Rinig ko talaga yung ingay ng gulong. Medyo from fifth gear lang ako na fifth gear and then rekta ng fourth gear. Naka ano to, naka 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 pababa to, downhill to eh. From higher gear, direkta ko talaga sa fourth gear. Ayun, nag-skid yung likod na gulong and then yun yung nangyari. Buti na lang na-control ko pa. Kung hindi ko na-control, rekta talaga ako sa ano niyan, sa mismong gutter, no? Or sa kanal. And, and then yung sa kaibahan naman ng ano ng ng slipper clutch is sa slipper clutch, kahit from higher gear ka baba, rekta ng fourth gear, ang mangyayari hindi yan mag-i-skid gulong mo kahit from sixth gear, rektahin mo sa second gear. Hindi mag, mag-i-skid yung gulong mo. Kasi nakatry din ako ng yung sa tropa ko na Sniper one five five, yung V V A na variant. Nakatry din ako sa kanyang unit, uh, from sixth gear into second gear, hindi talaga nag-i-skid. Naka-slipper clutch yun, bay. Naka-slipper clutch yun. Kaya nga, yun yung masasabi kong kaibahan ng slipper clutch. Ito po mga bays, sariling Kaalaman ko lang to or experience lang to sa dalawang klase ng clutch na yan. Si hyper clutch at saka si slipper clutch. So, yun. Yun lang yung masasabi ko sa video. Kasi itong video na to, kinakabahan talaga ako ng ano, ng sobra. Yung dibdib ko parang ano, parang magigiba talaga, no? Tas yung kasama ko dyan is yung naka Honda Beat F I. Yun yung tropa ko na si Eduardo, no? Si Kenneth Eduardo. And then, ano pa ba? Anyway, pagpasensyahan nyo na yung ano, yung background ko kasi nasa boarding house lang ako, wala ko sa bahay. Actually, layo kasi ng bahay namin, nasa Zamboanga ako, nasa Cagayan de Oro ako ngayon. Pagpasensyahan niyo muna tong ganito kasi ito lang makakaya ko. So yun guys, kung bago ka lang sa aking channel, pakihit na rin ng subscribe button, share na rin sa, at comment nyo na rin yung mga kaalaman nyo sa hyper clutch at saka sa slipper clutch para pwede natin pag-usapan sa comment section yan, okay? Alright, this is Rodel Motorcycle Diary.